Marami daw isda dito, sabi ni pare. Tapos ilalagay doon. Pag nabarado yan, konti na lang yung aagos na tubig doon, makukuha na natin yung isda doon. May isda to, sigurado to. Ito, oh. Dapat mabarado ajay pagayusan na dyan, eh, pare.
Oo.
Imposibleng walang isda to. Adu ato lang isda to.
Mas, kas gatar sa bahay, ilan mo mga uta. Ang nagkadugtong uta tayo.
Tingnan natin kung meron. Pero meron yan, hindi pwedeng walang isda yan. Bumatok na kati lamas. Tilapia, pare.
Tilapia kada bangko ka, no? Nagadugki ka ba?
Madami daw ano kanina, naglilitawan, sabi ni Pare Alog. Subukan natin yung baraduhin dito. Dito, ibabarado natin to. Dito nanggagaling yung tubig eh.
Tapon na po natin yung kahon.
Talang igid. Okay, ati mo lang ni. Ayan, dito, binabarado na ni Pare Ating. Ayan, oh. Para walang umagos doon. At makuha natin yung isda doon. One. Ayan, lalagyan nila sa sako. Tapos ilalagay doon. Para walang umagos nga naman, para madali lang karasin yung tubig doon. Ito ang tawag nila dito, mga pare ko, pretel. Ito yung tawag nila, pretel. Dito nila kinokontrol yung tubig. Ayan. Paray. Posible nga wala mas nato eh. Sa ating baka nung nala dati de la Sierra. Sige. Basit lagay ayusan. Di pare, di. Ayan, babaraduhin nila para ano. Di bale, tanangal daw tayo mutan. <laughs> Pag nabarado yan, konti na lang yung aagos na tubig doon, makukuha na natin yung isda doon. Pag nasaraduhan natin to.
Kasi ganda talaga tayo.
Well, nalpas na po nga nagkuha di babang.
Pinagtalon na kami din.
Sako ko man ya.
Sako ito mga kadto ko man. Balan mo remedyo na ganun ang itong pero mga ganon. Paligaw ko ba?
Oo.
Paligaw ko mapare na.
Asan, no? Tabanda tinga lang ano, pare. Ako nag-aayos ti kuwan. Di nagtambakan tatay. Dito na lang. Dito na lang banda. Dito wala nang umaagos. Dito na lang. Tawa nag-ayos tan, pare. Ito banda tinga.
Apo.
Ta, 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 ta.
Dito ako. Dito ako.
Nahulog pa niya.
Drop natin ito. Lipis na lang daw sa ito. Sa ako naman ito.
Umat sako pa ya. No bato nga ta, pare. Bato.
Lagas mo yun.
Ang ganda kikimano. Dito pa. Bandang gilid. Ta tinapigsan ni pare dyan, igid dyan. Yun.
Pati danom na.
Lakas sa maki di ah. Wen ta nakalukat mo di bangir.
Ha?
Basitan.
Bato lang bubudol ko, pare.
Basit lang sa magububod jay.
Yun. Kuma lang.
Nabayag bago na mapangaso. Naglawa na. Kaya konting tambak na lang.